Kay Lunes na Lunes man karon mga mari, so another bakbakan na pod mga mari. Ganan, yes, ganan mga mari. Basta weekdays gali mga mari, unya samot pa Lunes, magsikay-sikay gyud ta nagdali-dali mga mari. It means maghikay ta, maglungag ta, ganan. So mao to mga mari no, nagmata jud ko nagsayo kay naghikay ko kay naa lagi ko estudyante din. Ang ako pong bana mga mari mo duty na pod mga mari. So mao to mga mari, nagprito ra ko nag-isda mga mari kay wala gyud mi laing sudan mga mari, isda sa lang mga mari kay kapoy nagkaog lata mga mari, ganan. So mao to mga mari, pag human ako og prito mga mari, ako na dayong giandaman og balon ang ako ang anak mga mari para naa siya balon sa eskwela mga mari. Dahil pag human ako og andam niya og balon mga mari, syempre mga mari, proceed dayon ta sa iyahang hairstyle. Ganan! Yes, ganan mga mari.
Okay. Dami kong tugtog. Ah, dami kong tugtog.
Pag human ako og pick sa buhok sa kuang anak mga mari, sumao din to mga mari no, nangaon na dayon sila mga mari, din ako na po naandam ang balunan sa kuang anak mga mari. Tiyo-tiyo dani mga mari, nangadto na po dayon sila mga mari. Sumao gyud ni ako ang daily routine mga mari no, ang magpick sa ako ang pamilya mga mari. Paglakaw nila mga mari, mao na po dayon ni ako ang bakbakan mga mari kay mao lagi mga mari, wala mi laba-laba mga mari kay wa poy uga-uga. So natingob na pud nako laba mga mari, so daghan kay mig hinalay mga mari kay siyempre na na may init mga mari. So manglaba ta mga mari, ganan, yes, ganan mga mari. <laughs> So maura din ni ato ang ganap for today mga mari no. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!